Kay Ju?
Job, una sa lahat, happy birthday.
Thank you.
I hope sana sagutin mo na ako.
Alright. Ba't ka sumali rito, Ju?
Gusto ko lang kasi na makatulong sa kanila kasi gusto ko na mapatayuan ko sila ng bahay kasi Kuya Will, yung bahay namin sira na po.
Ah, ganon. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko po si Gino, yung kaibigan ko.
Good evening, Kuya Will.
Hi, Gino. Kamusta?
Okay naman po, Kuya Will.
Buti sinamahan mo naman si Ju.
Opo.
Ano naman ang trabaho mo, Gino?
SG po, Kuya Will.
Ano yan?
Security guard po.
Ah, saan mo nakilala si Ju?
Sa probinsya po namin sa Kuya Will.
Okay, so, security guard ka. Ngayon, si Ju ay nakilala mo dati pa.
Opo. Hanggang grade 1, hanggang high school po, second year. Second year po.
Ah, sa probinsya kayo.
Opo.
Ah, buti sinamahan mo siya. Ba't mo siya sinamahan?
Kasi, <laughs>
Sige, ano gusto mo sabihin kay Ju?
Job, una sa lahat, happy birthday.
Thank you.
I hope sana sagutin mo na ako. Isang buwan na ako nag-aantay sa'yo eh. Yun,
Ah, Gino, ikaw ba nanliligaw kay Ju?
opo.
Matagal ka na ba nanliligaw?
Isang buwan pa lang po, Kuya Will.
Bakit siya nagustuhan mo?
Kasi po, Kuya Will, mabait po siya. Tsaka marespeto po.
Eto nga yung pagkakataon, baka makuha mo ng puso mo niya ngayon. Birthday. Sige. Gusto ko mag-propose ka sa kanya ngayon. Baka ito na yung chance, di ba? Sa harap ng lahat. Sige.
Job, sana sagutin mo na ako. Niya ako, Kuya Will.
Hindi, no. Eh, ba't ipaglaban mo yung pagmamahal mo kay Ju? Bakit ka mahihiya? Ito na ang pagkakataon na
Job, sana matutunan mo rin akong mahalin.
Yun lang, Kuya Will. Sila ang bahala.
Oh, Ju, ano gusto mo sabihin naman sa lalaking umiibig sa'yo?
Sasabihin ko lang sa'yo, Jen, salamat na sinamahan mo ko dito sa audition, sa Willing Willing, sa Wil Time Big Time. Kasi kung hindi mo ako sinamahan,
Wala kang kasama.
wala ako kasama. Siyempre, Kuya Will.
Oo nga, kaya ano pa, ano pa?
<laughs>
Sige, sige. Ang tanong niya, sagutin mo na raw siya. Kailan mo siya sasagutin? Meron ka bang tinitibok sa puso mo para kay Gino?
Wala kasi, Kuya, wala akong naramdaman sa kanya, Kuya eh.
Ang sakit. Gino, alam mo ba kung gaano kasakit yun? Ito yung taong nagmamahal sa'yo, umiibig sa'yo, tapos nagpasama ka. Tapos inamatay din niya sa'yo. Hindi mo ba siya pwedeng matutunang mahalin?
Kasi, Kuya Will, hindi pa ako handa na mahalin siya.
Ilang taon ka na ba?
24 po.
Sa tingin mo ba darating ang panahon na itong lalaki ito yung matututunan mong ibigin? Hindi. Sa tingin mo ba?
Hindi ko kaya talaga, Kuya Will. Kasi,
Ju, ano gusto mong sabihin sa sinabi sa'yo ni Gino?
sorry talaga, Jen, kasi hindi pa talaga ako handa eh. Sorry talaga.
Okay lang, okay lang.
Ano gusto mong sabihin kay Gino?
Okay lang, Joe. Kaya ko, marunong naman ako maghintay eh.
Oh.
Di ba, Kuya Will, ang tunay na lalaki, marunong maghintay.
So, iintayin mo siya hanggat matutunan ka niyang ibigin.
Opo, Kuya Will.
Kung sakali naman ang puso niya ay may ibang tinitibok, ano naman ang gagawin mo?
Siguro po, Kuya Will, okay lang.
Ngayon ba pag-uwi, sasabay ka pa sa kanya? <laughs>
Yun lang. <laughs>
Hindi. Kasi gagastos ka sa FX, sa taxi. <laughs> Medyo, tanong ko lang, sasabay mo ba sa umuwi?
Opo, Kuya Will.
Sasabay mo pa rin.
Opo.
Ihatid mo sa bahay.
Opo.
Dadalhin mo. Kayo ba'y kakain sa isang restaurant, birthday niya?
Pwede rin. Ah, pwede po. <laughs>
Okay lang ba sa'yo kumain kayo sa labas?
Okay lang po.
Hindi mo siya gusto pero gusto mo siyang kasama.
Ay, kasi po, Kuya Will, kaibigan ko, ang tingin ko sa kanya, kaibigan lang talaga eh. Wala na. Yun lang.
Kaibigan lang pala.
Kapag ika'y nalulungkot, kasama.
Ako ay
Pinupunan ko ng
Ngiti kapag may luha ka.
may ang puso't isip ko'y sa'yo, pati na ang kaluluwa.
Nakita mo? Kanta ko yan. Ang title niyan, Akala Ko Ikaw Na. Akala Ko Ikaw Na. Kantahin mo yan. Binigay mo puso, isip at kaluluwa, pero hindi pa siya handa. Bakit ka hindi handa? May nagugustuhan ka bang iba?
Opo, meron.
Oh.
Kuya Will, sabi niya daw sa akin, single daw siya eh.
Hindi, may nagugustuhan. Hindi, sabi, may nagugustuhan siyang iba.
Ah.
Sino yung nagugustuhan mo?
Yung si Darwin po.
Bakit hindi ka nagpasama kay Darwin?
Eh, kasi po, nung ano, masamang pakiramdam niya, kaya hindi siya pwede dito.
Gino, excuse me ha, if you don't mind, no? Ano gusto mong sabihin kay Darwin? Sa camera, nanonood.
Kaso lang, Kuya Will, ako lang yung may gusto kay Darwin. Pero, hindi ko alam kung ano.
Hindi nga. Maganda na love story nyo, ha? May taong nagmamahal sa'yo, pero ang puso mo ay may gusto sa iba. Pero yung lalaki, hindi mo alam kung tinutibok naman ang puso mo. Ano gusto mong sabihin kay Darwin? Yan, tingnan mo yung camera. Yan.
Be, sana matutunan mo rin akong mahalin.
What a love story. Naguguluhan ako sa'yo. Nagpasama ka dito sa lalaking to, pero hindi ka nagpasama sa lalaking gusto mo.
Eh,
Sige.
kasi kuya, ano eh, nung may masama talaga ang pakiramdam nung
Oo nga, pero bakit ka pumayag na sumama? Malalaman ni Darwin, nagpasama ka dito. Pumapayag ka pang gusto mo makipag-dinner.
pumapayag ako pero as a kaibigan lang.
Okay ba sa'yo? Kumain kayo. Nalaman mo na si Darwin ang tinutubok ng puso niya. Ano?
Okay lang po, Kuya Will.
Ano mensahe mo kay Darwin?
Ah,
Yan. Tingnan mo yung camera kay Darwin.
Darwin, kung tunay kang lalaki, sana mahalin mo rin siya.
At sana huwag mo siyang lukuhin. Yun lang, Kuya Will.
Wow. Meron akong kanta para sa'yo. Bigay mo.
Aray! Aray nako! Ay, sakit naman ang ginawa mo.
Iiyak na. Okay, okay. Sige, salamat.
Kuya Will,
Kaibigan lang pala. Hindi bale. Ang hirap ng ganun, ha? Pero malay mo naman, eh kung di siya pansinin ni Darwin, at baka matutunan ka mahalin in the future. Ha? Magtiyaga ka.
Opo, Kuya Will.
Ha? Tiyagain mo. Sayang eh, ha?
Opo.
Okay? Okay lang sa'yo, ha? Pero sa tingin mo ba, darating ang panahon, matututunan mo mahalin to. Kung sakali si Darwin sabihin sa'yo, hindi kita gusto at may gusto akong iba. Etong lalaki to nandiyan pa rin.
siguro po.
Oh. Kita mo? Kumain kayo sa labas. Eh, kulang ka sa ano eh. Thank you, Ju.
Job, una sa lahat, happy birthday.
Thank you.
I hope sana sagutin mo na ako.
Alright. Ba't ka sumali rito, Ju?
Gusto ko lang kasi na makatulong sa kanila kasi gusto ko na mapatayuan ko sila ng bahay kasi Kuya Will, yung bahay namin sira na po.
Ah, ganon. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko po si Gino, yung kaibigan ko.
Good evening, Kuya Will.
Ay, Gino, kamusta?
Okay naman po, Kuya Will.
Buti sinamahan mo naman si Ju.
Opo.
Ano naman ang trabaho mo, Gino?
SG po, Kuya Will.
Ano yan?
Security guard po.
Ah, saan mo nakilala si Ju?
Sa probinsya po namin sa Kuya Will.
Okay, so, security guard ka. Ngayon, si Ju ay nakilala mo dati pa.
Opo. Hanggang grade 1, hanggang high school po, second year. Second year po.
Ah, sa probinsya kayo.
Opo.
Ah, buti sinamahan mo siya. Ba't mo siya sinamahan?
Kasi <laughs>
Sige, ano gusto mo sabihin kay Ju?
Job, una sa lahat, happy birthday.
Thank you.
I hope sana sagutin mo na ako.
Sino yung nagugustuhan mo?
Yung si Darwin po.
Bakit hindi ka nagpasama kay Darwin?
Eh kasi po nang ano masamang pakiramdam niya, kaya hindi siya pwede dito.
Gino, excuse me ha, if you don't mind, no? Ano gusto mong sabihin kay Darwin? Sa camera, nanonood.
Kaso lang Kuya Will, ako lang yung may gusto kay Darwin, pero hindi ko alam kung ano.
Hindi nga. Maganda na love story nyo, ha? May taong nagmamahal sa'yo, pero ang puso mo ay may gusto sa iba. Pero yung lalaki, hindi mo alam kung tinutibok naman ang puso mo. Ano gusto mo sabihin kay Darwin? Yan, tingnan mo yung camera. Yan.
Abe, sana matutunan mo rin akong mahalin.
What a love story. Naguguluhan ako sa'yo. Nagpasama ka dito sa lalaking to, pero hindi ka nagpasama sa lalaking gusto mo.
Eh
Sige.
kasi kuya, ano eh, nung may masama talaga ang pakiramdam yung
Oo nga, pero bakit ka pumayag na sumama? Malalaman ni Darwin, nagpasama ka dito. Pumapayag ka pang gusto mo makipag-dinner.
pumapayag ako pero as a kaibigan lang.
Okay ba sa'yo? Kumain kayo. Nalaman mo na si Darwin ang tinutubok ng puso niya. Ano?
Okay lang po, Kuya Will.
Ano mensahe mo kay Darwin? Yan. Tingnan mo yung camera kay Darwin.
Darwin, kung tunay kang lalaki, isang buwan na ako nag-aantay sa'yo eh. Yun,
Gino, ikaw ba nanliligaw kay Ju?
opo.
Matagal ka na ba nanliligaw?
Isang buwan pa lang po, Kuya Will.
Bakit siya nagustuhan mo?
Kasi po, Kuya Will, mabait po siya. Tsaka marespeto po.
Eto nga yung pagkakataon, baka makuha mo ng puso mo niya ngayon. Birthday. Sige. Gusto ko mag-propose ka sa kanya ngayon. Baka ito na yung chance, di ba? Sa harap ng lahat. Sige.
Job, sana sagutin mo na ako.
Niya ako, Kuya Will.
Hindi, no. Eh, ba't ipaglaban mo yung pagmamahal mo kay Ju? Bakit ka mahihiya? Ito na ang pagkakataon na,
Job, sana matutunan mo rin akong mahalin. Yun lang, Kuya Will. Siya ang bahala.
oh, Ju, ano gusto mo sabihin naman sa lalaking umiibig sa'yo?
Sasabihin ko lang sa'yo, Jen, salamat na sinamahan mo ko dito sa audition, sa Willing Willing, sa Wil Time Big Time. Kasi kung hindi mo ako sinamahan,
Wala kang kasama.
wala ako kasama. Siyempre, Kuya Will.
Oo nga, kaya ano pa, ano pa?
<laughs>
Sige, sige. Ang tanong niya, sagutin mo na raw.
Okay lang?
Ngayon ba pag uwi, sasabay ka pa sa kanya? <laughs>
Yun lang. <laughs>
Hindi. Kasi gagastos ka sa FX, sa taxi. <laughs> Medyo, tanong ko lang, sasabay mo ba sa umuwi?
Opo, Kuya Will.
Sasabay mo pa rin.
Opo.
Ihatid mo sa bahay.
Opo.
Dadalhin mo. Kayo ba kakain sa isang restaurant, birthday niya?
Pwede rin. Ah, pwede po. <laughs>
Okay lang ba sa'yo kumain kayo sa labas?
Okay lang po.
Hindi mo siya gusto pero gusto mo siyang kasama.
Ay, kasi po, Kuya Will, kaibigan ko, ang tingin ko sa kanya, kaibigan lang talaga eh. Wala na, yun lang.
Kaibigan lang pala.
Kapag ika'y nalulungkot, ako ay kasama.
Ako ay
Pinupunan ko ng ngiti
ngiti kapag may luha ka.
may luha ka. Ang puso't isip ko'y sa'yo, pati na ang kaluluwa.
Nakita mo? Kanta ko yan. Ang title niyan, Akala Ko Ikaw Na. Akala Ko Ikaw Na. Kantahin mo yan. Binigay mo puso, isip at kaluluwa, pero hindi pa siya handa. Bakit ka hindi handa? May nagugustuhan ka bang iba?
Opo, meron.
Oh.
Kuya Will, sabi na niya daw sa akin, single daw siya eh.
Hindi, may nagugustuhan. Hindi, sabi, may nagugustuhan siyang iba. O siya, kailan mo siya sasagutin? Meron ka bang tinitibok sa puso mo para kay Gino?
Wala kasi, kuya, wala akong naramdaman sa kanya, kuya eh.
Ang sakit. Ju, alam mo ba kung gaano kasakit yun? Ito yung taong nagmamahal sa'yo, umiibig sa'yo, tapos nagpasama ka. Tapos inamatay din niya sa'yo. Hindi mo ba siya pwedeng matutunang mahalin?
Kasi, Kuya Will, hindi pa ako handa na mahalin siya.
Ilang taon ka na ba?
24 po.
Sa tingin mo ba darating ang panahon na itong lalaki ito matututunan mong ibigin? Hindi. Sa tingin mo ba?
Hindi ko kaya talaga, Kuya Will. Kasi,
Ju, ano gusto mong sabihin sa sinabi sa'yo ni Ju, Gino?
sorry talaga, Jen, kasi hindi pa talaga ako handa eh. Sorry talaga.
Okay lang, okay lang.
Ano gusto mong sabihin kay Ju, Gino?
Okay lang, Ju. Kaya ko, marunong naman ako maghintay eh.
Oh.
Di ba, Kuya Will, ang tunay na lalaki, marunong maghintay.
So, iintayin mo siya hanggat matutunan ka niyang ibigin.
Opo, Kuya Will.
Kung sakali naman ang puso niya ay may ibang tinitibok, ano naman ang gagawin mo?
Siguro po, Kuya Will.